Good morning mga ka-love spells. Ngayon ay isa na namang ritual ang ating gagawin. Binabaliwala ba kayo ng inyong partner? Or yung iba dyan, baka iniwan kayo ng inyong partner at gusto niyong bumalik siya sa inyo, mabaliw siya sa inyo, mahalin nila kayo ng labis. So, ngayon ay gagawa tayo ng isang ritual para dyan. So, kita nyo naman may mga nag-feedback sa ating mga dinedemo na ritual na bumalik ang kanilang mga partner, nakipagbati ang kanilang mga partner. So, yung mga depende rin kasi sa ritual kung ano yung tatalab sa inyo at depende rin kung gaano ka-intense yung pagganap nyo. So, kung maaari, gawin yung intense, full of feeling ang inyong mga ritual para tumalab sa inyo at dapat 100% ang inyong paniniwala. So, simulan na natin. So, eto mga kailangan natin. Kailangan natin ng isang puting papel, picture niya. Yan, nag-drawing lang ako ng picture. At ballpen, red ballpen, at isang panty. Yan. So, dapat yung panty ay sinuot nyo maghapon at magdamag, tapos huhubarin nyo sa umaga. Or kung kailan nyo gagawin ng ritual, kung sa hapon o sa gabi nyo gagawin yung ritual, dapat nasuot nyo na siya at least maghapon. So, kahuhubad na panty ang gagamitin nyo. Yan. So, una ang ating gagawin, ayan, kukunin natin yung papel, yung kanyang picture muna. So, yung kanyang picture sa likod, sulatan natin ang kanyang pangalan. Kung alam niyo yung birthday niya, ay mas mabuti. So, ayan, sinulatan ko ng pangalan. Lapag ko muna siya dyan. Tapos yung papel, kunin niyo yung papel. Isulat ninyo ang pangalan niya ng 7 beses. So, kung ang pangalan niya is Renz Cruz, isulat nyo ng 7 times yung Renz Cruz. Sa likod, isulat nyo ang inyong kahilingan. Ikaw ay lubusang mababaliw sa sobra-sobrang pagmamahal sa akin. Mamimiss mo ako ng labis, iiyak ka sa sobrang pagkamiss sa akin. Saan ka man naroroon, ano man ang iyong ginagawa, ako at ako lamang ang magiging laman ng iyong puso at isipan. So kung halimbawa, nagka-break kayo at iniwan niya kayo, or kung asawa niyo nakipaghiwalay sa inyo, pwede niyong dagdagan, sabihin niyo, marirealize mo na sobra mo akong mahal, mamimiss mo ako ng labis, babalik ka. Ngayon mo mapapatunayan na hindi mo ko kayang kalimutan, hindi mo kayang magmahal ng iba. Ako lamang ang iyong mamahalin habang buhay. Babalik ka na nagsusumamo, nag-uumiyak, naglulumuhod. Yon. So, babanggitin nyo ng 7 beses ang kanyang pangalan. At yung kahilingan ay babanggitin nyo rin ng 7 beses, 7 times. So, lagay ko rito 7 times para hindi din nyo malimutan na 7 times. Yan. Ito, 7 times yung pangalan. So, halimbawa, Renz Cruz, Renz Cruz, Renz Cruz, Renz Cruz, Renz Cruz, Renz Cruz, Renz Cruz. So, banggitin natin yung kahilingan. Ikaw ay lubusang mababaliw sa sobra-sobrang pagmamahal sa akin. Mamimiss mo ako ng labis, iiyak ka sa sobrang pagkamiss sa akin, at saan ka man naroroon, ano man ang iyong ginagawa, ako lamang ang magiging laman ng iyong puso at isipan. So, kung gusto natin dugtungan, marirealize mo, mararamdaman mo na sobra mo pala akong mahal, hindi mo ako kayang ipagpalit sa iba, hindi mo kayang magmahal ng iba, hindi mo kayang mawala ako sa buhay mo, hindi mo kayang kalimutan ako. Babalik ka, magsusumamo, mag-uumiyak, maglulumuhod kang babalik sa akin. So, banggitin nyo ng 7 times. Pagkabanggit nyo ng 7 times, so, tupiin nyo ng 3 beses. Yan, ipasok natin yung picture dyan. Tapos, tupiin natin ng 3 beses, isa, dalawa. So, laging paharap sa atin ang pagtupi. Yan, 3. Tapos, ilagay sa loob ng panty. So, kung yung panty nyo is ganito, may lalagyan sa loob, ganyan. So, kung wala naman lalagyan, i-insert nyo lang sa panty. Tapos, tupiin nyo yung panty. Yan. So, gagawin nyo to mas maganda kung bago kayo matulog para lalagay nyo sa unan nyo. Yan. So, tupiin natin yung panty, ilalagay sa loob ng unan. Tapos, so, halimbawa, ginawa nyo to ng Monday. So, pwede nyo gawin to any day. Pero mas maganda kung Tuesday or Friday. So, halimbawa, ginawa nyo ng Monday. So, gabi ginawa nyo, nilagay nyo sa ilalim ng unan, hinigan nyo. Second day, Monday, Tuesday. So, gagawin nyo siya Tuesday, Friday, Thursday, Friday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, tapos Monday ulit. So, 7 gabi, kukunin niyo yung panty sa unan nyo, tapos babanggitin nyo uli yung pangalan niya ng 7 times, tapos babanggitin nyo uli yung kahilingan nyo ng 7 times. Tapos, lagay nyo sa unan, tapikin nyo yung unan nyo 7 times, banggitin nyo yung pangalan, banggitin nyo yung kahilingan. O, halimbawa, Renz Cruz, babalik ka sa akin, ganyan, ganyan, ganyan. O, pangalawa, Renz Cruz, babalik ka sa akin, ganyan, ganyan. So, 7 times pa, tapikin nyo din yung unan nyo. Bawat banggit nyo, tapikin nyo yung unan nyo ng 7 times bago kayo matulog. So, hanggang dyan po nagtatapos ang ating ritual. Sana ay makatulong sa inyo ito. At marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood ng aking mga videos. Thanks for watching. Bye!
Good morning mga ka-love spells. Ngayon ay magbabahagi na naman tayo ng isang ritual upang makatulong sa mga kaibigan natin dyan na nangangailangan ng tulong sa kanilang mga karelasyon. Gusto mo ba na mabaliw ng husto sa iyo ang iyong minamahal at wala na siyang ibang iibigin kundi ikaw at hinding-hindi na siya titingin pa sa iba? Pwes gayahin nyo ang ritual na ito para kayo lang ang mahalin ng inyong partner. Pwede itong gawin lamang sa mga karelasyon kahit LDR or magkasama kayo, pwede rin. Pero hindi ito pwedeng gawin ng mga hindi magkarelasyon. Gawin lamang to tuwing Tuesday or Friday, 5:30 a.m. So, narito ang ating mga kailangan. Isang garapong babasagin. Picture ng ating minamahal. Yan, picture. Dinrawing ko lang yung picture. So, dapat may picture kayo. Panulat, red ball pen. Ayan, red ball pen. Isang basong suka. Bawang. So, hiniwa-hiwa ko na yung bawang. Tapos, sili, red na sili. At saka, hiniwa-hiwa ko na rin yung sili. At saka, 1 tablespoon na black pepper, yung durog na black pepper. So, yan po ang mga sangkap natin. So, ayusin muna natin. Lagay muna natin dyan sa bandang likod. Tapos, kunin natin yung papel at ballpen. Isulat ang pangalan niya at birthday sa likod ng picture. So, yan. Sinulat ko, Renz Cruz. So, halimbawa, si Renz Cruz yung ating target. Sinulat ko Renz Cruz, tapos sulat natin ang birthday. So, ayan. Halimbawa, ang birthday niya ay June 11, 1990.
So, ilalagay natin to sa loob ng garapon ng patihaya. Kaya lang ay malaki yung aking papel, malaki yung aking picture. So, tupiin ko muna yung mga sides para magkasya sa loob ng garapon. So, lalagay natin siya sa garapon, patihaya. So, dapat naka-up yung picture. So, pag tinignan natin yung garapon, kita natin yung picture na nakatihaya siya. Yan, nakatihaya dapat yung picture. Yan, lagay natin sa garapon. Tapos, kunin natin ang suka at ilagay sa garapon. So, ingat lang tayo sa pagbubuhos ng suka kasi para hindi umano yung picture, bumaligtad. So, dapat nakatihaya pa rin yung picture. So, dapat ang suka natin ay lampas sa kalahati ng garapon. Yan, lampas sa kalahati. Tapos, isunod natin yung hiniwa-hiwa na bawang. Yan, lagay natin yung bawang sa loob ng garapon. Yan. So, ayan na yung loob ng garapon natin. Sunod naman natin yung 1 tablespoon na black pepper. Tapos, isunod natin yung hiniwa-hiwa na red chili. Yan. Tapos, ay hawakan natin ng dalawang kamay ang garapon, humarap sa sikatan ng araw, pakaisipin ang iyong mahal, at sabihin ng taimtim ang kanyang pangalan kasunod ang iyong kahilingan. Halimbawa, Renz Cruz, mula ngayon ay ako na lamang ang iyong pakaiisipin at pakamamahalin. Ikaw ay lubusang mababaliw sa sobrang pagmamahal sa akin. Ulit-ulitin niyo pong sabihin yan. Minimum 7 times. Kung kaya niyo mas marami, ay mas mabuti. Sabihin ng may pananampalataya, ng taimtim, ng buong konsentrasyon. At kung may gusto pa kayong idagdag, ay pwede niyong idagdag or pwede niyong sabihin kung ano pa yung mga gusto niyong sabihin at ulit-ulitin yung sambitin. Halimbawa, di mo ako kayang kalimutan, di mo kayang magmahal ng iba, di mo kayang mabuhay nang wala ako. Lubusan ka magsisisi sa mga kasalanan mo sa akin, sa mga pagsisinungaling mo, sa mga panloloko mo sa akin, at sa pambababae mo. Marirealize mo na ako ang pinaka-importante sa buhay mo, kaya't babalik kang nag-uumiyak, nagmamakaawa at naglulumod sa akin at mamahalin uli ako habang buhay hanggang kamatayan.
Pagkatapos ay manalangin, kapares ng ganito: O Ama kong makapangyarihan sa lahat, hinihiling ko sa iyo ang katuparan ng aking kahilingan sa pangalan ni Jesus na aking dakilang tagapagligtas. Amen. Tapos isunod ang Sator Arepo, Tenet Opera Rotas, Ayudad Me, Negni Me Jesus, Amen, Bam Bao Bim. So, gawin lamang ng Martes o Biyernes kasabay sa pagsikat ng araw habang nakaharap sa silangan. Huwag tatakpan ng garapon, itago sa ibabaw ng cabinet o aparador, wala dapat makakakita. Pwedeng takpan ng tela para di mapakailaman. So, after 3 days, pwede nyo nang itapon ang laman ng garapon. Gawin ng tama at lubos ang paniniwala. So, hanggang dyan po natatapos ang ating video. Sana ay makatulong sa inyo ang video na to, lalo na doon sa mga namomroblema sa kanilang mga kapartner. At sana ay makatulong ito upang ang inyong partner ay mabaliw ng husto sa inyo at kayo lang ang kanilang iibigin at mamahalin habang buhay at hinding-hindi na sila titingin sa iba. Hanggang dyan lang po. Maraming salamat sa inyong pakikinig, sa inyong panonood sa aking mga video. Maraming salamat. Bye-bye!